Benepisyaryo ng TUPAD, padadagdagan ni Senator Francis 'Tol Tolentino. Dumalo nga po si Senator Francis 'Tol Tolentino sa San Jose City dito sa Nueva Ecija upang makiisa sa pamamahagi ng DOLE Tulong Panghanapbuhay sa Ating Disadvantaged Displaced Workers o TUPAD payout. Ibinahagi sa one hundred seventy-seven beneficiaries mula sa San Jose City ang limang libong piso na kanilang magagamit sa pang-araw-araw na pangangailangan. Sa talumpati ng senador, kanyang pinasalamatan ang mga dumalo at naglaan ng oras upang matiyak na magiging maayos ang programa. Ayon pa kay Senator Tolentino, nangangako silang dadagdagan pa ang mga benepisyaryo ng naturang programa. Samantala, binigyang diin din niya ang kahalagahan ng paghahanda sa mga sakuna o kalamidad dahil katumbas anya ng paghahanda ang kaligtasan. Ang panawagan po ng ating senador sa mga residente na palagi pong maging handa at alerto, gayon din sa mga inter-agency units na makipagtulungan sa pagpaplano, pati na rin sa pagbabahagi ng mga impormasyon upang maiwasan ang mga pagkasira, pagkamatay at panganib.
Unang sigaw.